online gaming has grown exponentially the past maybe two, three years, and I attribute that to technology. Uh, it all started um, right after, or maybe I would say during the pandemic, and uh, people all of a sudden or, or just used uh, the advancements in technology to be able to uh, play or to be able to gamble online, no? And um, Congressman Diokno, this is happening not only here in the Philippines but uh, all over the world. Uh, in fact, um, the latest figures uh, are very surprising for some, but um, in twenty twenty-four, about a hundred billion U S dollars na po ang ang uh, industriya ng online gaming sa buong mundo. Isang daang bilyong U S dollars. No? So, um, totoo pong hindi perpekto ang PAGCOR sa kanilang mga regulasyon, pero I am assuring the members of this committee and the other members of the House who are present today that we are trying our best to make certain adjustments or adjustments that are needed so that we could be able to cope with the exponential growth of online gaming, not only here in the Philippines but in the world as well. Today, um, ang nakalulungkot man sabihin, uh, wala pa pong apatnapung porsyento or forty percent ang uh, legal online gaming dito po sa Pilipinas at mahigit po animnapung porsyento ang illegal pa sa pangkasalukuyan. Um, ang mga illegal na site na ito ay hindi po uh, nag-ooperate dito sa ating bansa, kung hindi ito po ay mga dayuhang tinatarget ang mga customer na Filipino. Um, nakikipag-ugnayan po ang PAGCOR sa uh, D I C T, sa C I C C, gayon din naman po sa P N P Anti-Crime, uh, uh, no, sorry, not Anti-Crime, but uh, Cybercrime uh, Department, gayon din po sa N B I at sa Philippine National Police para po masugpo natin ito. Unfortunately, ay talagang hirap na hirap po na ating mapigil itong online gaming na uh, illegal. Ano po? Doon po ang pagkakaiba sapagkat masasabi ko naman doon po sa kumulang na pitumpung may lisensya sa PAGCOR ng online gaming, eh regulated po sila at sumusunod sa mga patakaran tulad ng pagsusugal lamang ng dalawamput isang taong gulang or higit pa. Pero doon po sa illegal gaming or illegal operators ay nakapagsusugal sino man.
At uh, ang totoo, they give them so much uh, room para lalong ma-addict sila eh, sapagkat pag nagdeposito ka sa isang illegal na operator ng isang libong piso halimbawa, nagbibigay po yan ng mga times four or times five na bonus. Eh lalong nalululun yung mga nagsusugal doon. Pangalawa, wala pong age limit dyan sa illegal. Kaya po ang panawagan ko talaga sa lahat ng mambabatas natin ay tignan din yung aspeto ng illegal na mga operators, sapagkat yan po ang mga namamayani sa pangkasalukuyan. Nung ako po ay manombrahan bilang chairman ng PAGCOR, ang estimate po namin ay halos five percent pa lang po ang na, na, na of the market, limang porsyento lang po ang meron lang lisensya. Pero sapagkat nga hinigpitan namin ang regulasyon at kinausap ang mga illegal, meron pong marami pong illegal na nag-surrender at kumuha ng lisensya, sa pangkasalukuyan po ay halos apat na pung porsyento na po ang may lisensya sa merkado. So, ang sinasabi ko po rito ay anim na pung porsyento pa po ang nakikita namin sa merkado na illegal sa pangkasalukuyan. And as I said, wala po dito sa Pilipinas yung mga illegal na mga operator na yon. Yun po ay nagmumula sa iba't ibang bansa tulad ng Russia, uh, Dubai, uh, Abu Dhabi, Cambodia, uh, mga kapitbahay po natin, maski po Singapore, ay natatrace po ng D I C T at ng C I C C na doon nagmumula yung mga illegal na yan.